So ito na mga kaagri, kailangan natin tong seleksyonan. So maraming paraan kung paano magseleksyon o magkundem ng subwal. So kasi ito, pipili na tayo ng pasunod. Kasi 5 months na yung ating saging, magsi 6 months na, kagaya ng ginagawa din nila. Ito, diretso na to, sucker. Ito naman, depende kung saan kahiyang. So ang pagsasaging mga kaagri ay kailangan lang talaga matinding monitoring. So hindi kailangan ng mamahaling gamot. Ang importante lang, bigyan mo siya ng pagkain. Hindi naman ganun kadami. Abono, normal lang. Mahilig lang talaga ako sa pulyar. Kaya yun yung mga ginagawa ko. Yan, kagaya nito, kumakain na to ng abono. Nakapag-abono na tayo kahapon kasi biniyayaan tayo ng ulan. Ha, kundem na natin yan. Si Makoy yung tagasunod. So dito, diretso na to. So dalawang paraan yung ginagamit natin. So parehas naman sila effective. Depende na lang doon kung saan kahiyang. Ang dami oh. Maraming nagtatanong, pwede ilipat? Pwede. Pwede naman itanim kung may pagtamnan ka. Depende din doon sa pag-handle kung paano mo siya kukunin. Kaya to. Gaganda. Ay, gaganda. Pero kailangan lang talaga mga kaagri, palagi disinfect. Sausaw ka dyan, Koy. Kasi mga kaagri, pag hindi natin ito binawasan tapos nagbigay tayo ng abono, dito lang din mapupunta kasi oh, nakabulatlat na siya. Lahat sila niyan. Tapos magkukulapse tong isa na to. Hindi to lulusog kasi nga ang dami din nila. Siyempre ang nanay, may epektuhan din. Sipagan mo lang sa pag-disinfect talaga. Yan. Sipag. Ang purpose naman nito, nagtataka kayo bakit binubutasan, para hindi siya uusbong kaagad. So iba kasi yung ginagamit nila, kagaya nito. Ito talagang kundim to, nasagad. Hindi na yan makatubo, yung mga ganyang paraan. So depende na lang doon sa tao kung saan siya hiyang. So para lang sa ganon, may mga comparison tayo kung ano yung magandang gawin.
Sa pagpapili naman ng subwal, mga kaagri, halika, lapit mo. Ang ginagawa ko, dito sa apat na to, kung saan ka pipili, hindi ako magbabase doon sa laki. Magbabase ako doon kung saan naka-straight sa linya. Kung ito yung naka-straight sa linya, ito talaga ititira ko. Kahit na maganda to. Kasi nga yung alignment, pagdating ng panahon, umiikot yung panahon, ganun pa rin yung linya. Naka-linya pa rin siya. So, ganun yung mga paraan. Yun yung mga diskarte natin. Kung saan yung nakalinya, doon talaga tayo mag-iwan. Kung malayo sa linya, ay pasensyahan. So, ayan, kita mo. Malinis na. Ang gagawin naman natin dito, ganito susunod. Sunod na araw, dito na naman tayo. Itong mga to, itong mga sigatukan na to, agarin na natin yan. And then, spray na naman tayo ng foliar, fungicide at saka insecticide para sa mga insekto na present na andyan. Kasi ang insekto, mga kaagri, hindi natin alam, may infected na sila mag-transmit kagaya ng mga aphids, palipat-lipat ng puno. So kailangan ma-minimize natin yun para maiwasan natin yung pagdami ng bilang na magkasakit yung ating lakatan. Kasi ang lakatan, mga kaagri, sinasabi ko, napakahina po ng resistensya. Kaya kailangan natin palakasin sa pamamagitan ng pag-spray ng foliar palagi. Yung mga chemicals, yung mga normal lang, yung mga kaya sa bulsa. Ang pinaka-importante, yung activity talaga, mga kaagri, ay masundan natin kung ano yung maganda. Lalong-lalo na dito sa Mindanao, mga kaagri. Lalong-lalo na dito sa Mindanao. Kasi ang sakit dito sa mga kaagri sa saging ay madami na. Kailangan mo matinding pag-iingat. Saka. Okay. Ito. Tiyagaan lang. Siyempre, pag-aralan kung ano yung magandang gawin. Kung ano yung nakikita natin maganda, yun yung ating gagawin. Ito, ganitong stage, mga kaagri, 5 months na to eh. 2 months, antay tayo ng 2 months, bibigyan na tayo ng biyaya nito. Maaari na itong magbunga. Basta ugaliin lang natin talaga mag-disinfect kada activity. Sanayin natin sarili natin. Huwag natin ay isawalang bahala yung pag-disinfect. Kagaya nito, lumayo siya, mga kaagri. Pero lumabas siya sa linya. Talagang sacrifice natin kahit malaki siya.
Ito kasing isa, mas malapit sa linya niya. So doon ang pinipili natin. Maraming paraan mga kaagri, nagkalat lang. Mga ideya. Walang mali sa farming. Kahit anong gawin mo, gusto mong gawin, pwede mong gawin. Hindi naman tayo eksperto dito mga kaagri. Sinishare lang natin yung pamaraanan natin. So ito talaga ang nakalinya. Pero kailangan natin itong kunin. Kasi siya ang maganda sa linya. Siya ang pasok. Oh, ganda. Ganda ng sucker. Tapos nakalinya siya, mataba pa siya. So qualified. Qualified siya. Ito dami. Dami pero maliliit. Pag hinayaan mo yan, lahat sila ay hindi maganda ang tubo pagka hinayaan mo. So dito, tira tayo ng isa. Ayan, ito tira natin. Yan, lalaki na yan. Wala na siyang kaagaw. Ito, dami din, oh. So nakaanggulo to. Nakaanggulo ito. Siya ang matitira. Ganun lang. Tapos si Marcos na yung kukuha ng ubod niya para makundong. Ayan. So, ayun mga kaagri. At ganun lang. Tuloy-tuloy lang. Kagaya ng ginagawa nila. Tuloy-tuloy. Paikot-ikot lang kasi ang paglalakatan. Paikot-ikot lang kung ano yung gagawin. Importante doon, monitoring. So yun mga kaagri, at tuloy natin to. Maraming maraming salamat. At kagaya ng sinasabi ko, walang mali sa farming. Mayroon lang mga paraan kung saan ka hiyang, kung saan ka makakatipid. Kasi kailangan sa farming mga kaagri, makatipid ka, kikita ka. Pero tama ang pag-aalaga. Ganun pa rin. Nasa technology talaga. Hindi sa mga gamot. Hindi naman ako nagbibigay ng maraming abono. Kakaunti lang ako magbigay talaga. Monthly. Pero panatili natin ganito yung ating ang mga pananim. Ito, dami nito. Yan, saka na tayo magpasunod pagka lumaki na din to.